kanyang mensahe, yun daw po ay unacceptable. Okay, salamat po. Thank you po. Eden Santos, Net25. Good morning po, Yusek. Uh, balikan ko lang po yun da, dun sa di umano pulveron na uh, video ni uh, Pangulong Marcos. Uh, sabi niyo po kanina ay uh, naimbestigahan na yan, pero biglang ini iimbestigahan pa ng DOJ at NBI. Uh, at napatunayan na po na ito ay uh, fake, fake dun po sa isinagawang uh, um pagsusuri from inong Indian uh, ano ba yun? Uh, company hmm. uh, wala po bang plano ang uh, malaking specially ang uh, pangulong Marcos na magpa hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng uh, uh, diuman paggamit ng uh, ipinagbabawal na gamot ng ating pangulo Sino po ba ang humihingi? Marami po sa ating mga kababayan ang uh, sa social media na nagre-react dito po sa um, ipinapalabas na video na ito. Actually, parang nag die down na po ito before. Dahil nga, sasabi nga na malaki niyang it's a fake. Pero biglang nabuhay after po nung uh, ginagawang uh, investigasyon mismo ng uh, Kongreso ng Kamara. Kaya po muling lumabas itong video na ito. And uh, sabi nga po nung uh, vlogger na si Miss Pebbles Codanan ay si uh, Atty. Harry Roque yung nagpa mastermind mm. ano po nitong video uh, pero inamin naman ni Miss Maharlika yung another vlogger na parang siya yung nagbigay lang kay Atty. Roque mm. kaya ang tanong ko po sabi niya sa social media hinihingi sino po in particular ang mabasa sabi niya sa akin na humihingi ng ganitong klaseng uh, pagtest ang atin pong mga kababayan Sino na Sino po, na in particular. Music. Na puna oh, paano po Siguro ikaw na po ba? Sige Kaya po. Ikaw po ang humihingi. Okay. <laughs> Para po masabi lang niyo na mayroong humihingi. Pero okay, marami then. po sa social media so, po kayo ay na noon ah, nagbabasa po sa Sokmed, uh, Madam Yu. So isa ka nga sa humihingi. Kasi po gusto ko, tanong ko nga, isa ka ba? Kasi we have to be specific on this. Isa ka ba sa humihingi? Ang mga kababayan po natin, so, isa ka, ka sa humihingi. Actually, I'm a journalist. Hindi naman po ako ko uh, humihingi. Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong uh, mm, -mm basihan. Um, mai, opo, basihan. Sino, sino nga po? Kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun niya ata sa social. Media. Opo, Madam sino Yusek, uh, syempre kami po ay mga Pilipino rin. As a journalist, mm -hmm. gusto po namin na hindi fake news. Yun pong aming ibabalita sa taong bayan. Okay, so humihingi po Si, ano, si Attorney Vic Rodriguez, di mo okay. matagal na rin naman niyang hinihiling yung uh, hair follicle test. Okay, tanong po natin, ano po ba ang basihan para sa paghingi at i-demand sa Pangulo ang isang hair follicle test? Ito po ay may pagbibintang na siya ay di umanong gumagamit na illegal na droga? Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin, kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan, isang guni-guni para masira ang Pangulo, at walang basihan. Kahit, kahit saan po na kaso, kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng pruweba. Hindi nyo pwedeng sabihin na, ah, nag, eko, ito, gumagamit ka, patunay mong hindi. Hindi po yon ang tamang logic. Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi na, at nagdidiman sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na may siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayo na patunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anuman diman patungkol sa hair follicle test. Thank okay po. Salamat. At dito po ang ating briefing. Maraming salamat, malaking press corps at magandang umaga para sa bagong Pilipinas.